Tikman na natin yung luto ni Auntie kanina guys. So ito yung breakfast namin today. Siyempre. Well guys, hindi na ako naligo guys. Diretso na ako.
So, natutulugan ko daw ngayon.
Ng panligo ko, diretso ako sa ilog. Pagkatapos ko mamangka guys, naligo na.
Ito, oh, puso ng saging. Niluto ni Auntie. Tikman natin.
Tapos na matagal ko lang hindi nakakain guys since nung umalis na kami dito. Ayan.
Grabe, ang lalaki na ito. Oversize.
Ayan. Good morning. Uh, medyo napaaga yung ano. At uh, punta tayo ngayon sa cemetery guys. Itong dahilan kung bakit ako umuwi sa Isabela.
So, nandito na tayo ngayon kung saan ililibing yung pinsan ko.
Kilala mo?
Ha?
Kilala mo?
Sino? Sino?
Na banda?
Oh, oh. Sino?
Oo.
Saka si Ama?
Oo.
Ito dyan na?
Tapos si Auntie ito, susatre ta dyan eh.
Ah, magka, magka, di ko, ira?
Inabuhat na yari buto na. Yang ita tanga tanan.
Ah. Grandmother, grandfather, my auntie. Andun si uncle sa unahan.
Uh, pauwi na kami guys. So tapos na ako dun sa pinanggalingan ko. So ito po yung pinuntahan ko kagabi, ano, gabing-gabi na. So hindi ko na videohan guys. Dati walang tulay ito guys. So ang haba na ito, no? Ilalangoy ko lang yan doon para makatawid dyan. <laughs> At yung haba niyan hanggang doon sa bahay ng lola ko dati, nilakad lang namin yan. So rough road pa yan. Ngayon, siyempre, sementado na. Ito yung ilog ng Cagayan River, no? Ito yung karugtong nun. Cagayan River.
Ang haba ng ilog na to, no? Ito yung tinatawid ko dati. Yung bahay ng pinsan ko. Pinsan kong milyonarya. Bahay nila. Tahan natin. Ah, <laughs> ganda ng bahay. Ba, ganda ng bahay ni ate, oh. Ganda talaga ng bahay ng ate ko.
Ha?
Hi! <laughs> Pahinga lang ako, mama. Bukas ako, alis.
Matutulog pa raw ka ng kalading. Isang kalading man kanina.
Tulog.
Ibig sabihin kanina, iniwan mo isang kala, isang kala, isang kalading.
Bibili lang yun ng isang bote. Bye!
Hindi na pala kami nakapag-selfie guys. Nakalimutan ko. Sa muling pagbabalik.
Ayun. Let's go!
Ayan, ah, nandito tayo sa Echague, Isabela, no? Kung saan yung bayan ng mga pinsan ko, dito sila. So yung pinsan ko, nung pinuntahan natin kanina, si Ate Virgie, mayroon siyang pwesto din dyan. Yan, may, may pwesto siya dyan. Isdaan naman. Ayun yung unang pwesto niya. Oh. Sa unang ano. Unang mm, pwesto, unang table. So punta tayo ngayon sa uncle ko, doon ako magpapahinga, and then mamayang bukas ng umaga pala, alis ako. Papunta naman ako ng kabilang bayan sa Jones. Kaya bukas na ng gabi ako babalik Maynila guys.
Hello, good morning. Sarap naman na naamoy ko. Ay, si auntie, nagluto. Uh, ng tuyo. Naamoy ko. Naku, tatlong beses akong nagbanyo kakag kanina.
Ay, oo. Hindi maganda.
Ay, good morning, Uncle. Alas sais, mag alas sais na pala. Hmm. Bibili ako ng toothbrush. Wala akong toothbrush. Na tayo doon. Ito yung motor ko. Dito ako matulog. Mamaya alis na naman ako, guys. So, nakaready na yung gamit ko dyan.
Tikman na natin yung luto ni auntie kanina guys. So ito yung breakfast namin today.
Siyempre, kain na tayo, guys.
Ayan, pagkatapos ko nang nag-almusal guys, hindi na ako naligo guys. Diretso na ako bihis.
Ayan, paalam na tayo kila uncle, ano, sa uncle auntie. Lipat tayo sa bahay, uncle. Saan?
Ingat, thank you.
Bye, ate. Ayan, ate, bye. Thank you, ah. Oo, bye.
So bago ako tuloy umuwi sa Jones, dumaan muna ako sa pinsan ko.
Ayan, ah, manghihingi tayo ng toothbrush.
Sa, saan ka? Diretso sa ano?
Sa Jones lang ako.
Ha?
Sa Jones.
Pupunta ka pa ng Jones?
Hmm, tatlong araw na ako din nagsisipilyo eh.
Ba't ngayon ka lang naman?
Ba't mo ngayon sinabi? Dumaan ka kahapon, nakita kita.
Oo nga eh.
Kunin mo na, pasensyahan mo na.
Ah, tulog ako maaga. Pagdating ko, natulog kagad ako eh. Okay na to. Pagsipilyo lang. Bye.
Punta ka na sa likod magsipilyo.
Doon na, sa Jones.
Oh, sige, sige.
Mm. Jensen.
Diretso ko na uwi pag ano.
Oo. Baka mamayang gabi. Okay, bye.
Bye, ingat.
Mm.
Bye-bye! Ayan, kakaliwa tayo guys dito, ano. So pag diniretso natin yan, yan yung way ko pa uwi sa Maynila. Daanan natin Santiago, Quirino, ayan. So dito tayo sa Jones. Alright. Yahoo! Alright guys, ito na yung Dalibubon Bridge, ano? <laughs> Yung pinakamahabang tulay sa amin. So, na-cover ko na ito guys. So, namimiss ko na yan, maligo sa ilog, ano? Maligo tayo dun mamaya sa amin. Ayan, oh. So, ayan, malapit na tayo guys. So, ito yung sigsag namin dito, ano? So, although na-video ko na to the last time na nagpunta ako dito. So, malapit na tayo. So, nandito na tayo. So, marami ng mga bahay dito. Ayan yung pinsan ko maganda, oh.
Maganda. Kuya!
Ayan oh, yung ano, yung kwarto. Natutulugan ko daw ngayon.
Sino?
Ako. Di ba ako matulog mamaya?
Oo.
<laughs> Yan, dito ako natulog mamaya.
Nagbihis lang ako ng panligo ko, diretso ako sa ilog, hiram ako ng bangka kay Uncle.
Ang sarap talaga dito tumira sa probinsya, no? Namimiss ko. So, puntahan natin yung ilog kung saan yung pinakamalapit na ilog dito. Dito ako natutong lumangoy, guys. So, ito yung sobrang miss ko, guys. Kaya nung last year, nag-video ako dito. Uh, hindi ako gano'n nakapag-video kasi busy kami that time. So, saglit lang ako gawa ng may pasok ako. So, ngayon, wala akong problema kahit ilang araw ako abutin dito, guys. Yun ang gusto ko ngayon, guys.
So ayan yung ilog. So umulan daw nung nakaraan kaya ganyan yung ano. Buti nga medyo luminaw-linaw na. So gagala tayo, gagamitin ko yung bangka ni Uncle guys. Ayan. So hanggang dun ano. Ayan lupa na ayan. Hanggang yan, hanggang dun. Kel. Saan? <laughs> Ah, dyan? Mali pala, mali pala yung dinaanan ko guys. Yan, kukunin natin yung bangka guys. Namiss ko lang magbangka since nung elementary ako. Ayan yung ilog.
Pagkatapos ko mamangka guys, naligo naman ako guys. So sinulit ko na yung pagkakataon na nandito ako.
Dati nun, dati magkakatabi yung mga naglalaba dito nun. Ngayon may mga gripo na kasi dyan. May lawasan na. Pag linggo, saya namin dati dito, Sabado Linggo.
Tapos na ako naligo guys. So ayan. Bakyat ulit tayo, balik tayo doon guys.
Ganda ng uni ng hibon. So doon tayo galing sa baba kanina. At doon ako naligo. So walang signal doon. Walang signal doon. <laughs> Kaya bumalik ako doon. Daming bayawak dyan.
Dumating si Lord sa kanyang asawa niya.
Ito oh, puso ng saging. Niluto ni ante. Tikman natin. Saka ano to, isda, uncle?
Oo, bulan daw. Isda yan.
Ayan. Hindi naman ako nagkakanin la.
Sige pa.
Ganito sa probinsya.
Simpleng buhay.
Simpleng buhay.
Simpleng
Hmm. Sarap talaga sa probinsya eh.
Simpleng buhay lang.
Hmm.
Ito yung prutas na matagal ko nang hindi nakakain guys since nung umalis na kami dito. Ayan. Ayan. Tikman natin guys ulit. Parang atis lang din. So wild atis nga. Ibang lasa yan sa atis. Sarap.
Ito pala yung puno ng anunas. Ayan oh. Ito yung puno niya. So matagal pa to. So konti lang yung ano. Konti lang siya mamunga, uncle, no?
Marami.
Marami ba yan?
Pawala na lang.
Ah, pawala na lang ba?
Ayan, nanungkit na si Uncle. Si Uncle Totoy pala ang nanungkit yan. Kaya dinampot ko na lang lahat yan. Siyempre, may buko tayo. Tikman din natin yan.
Grabe, ang lalaki na ito. Oversize. Hindi mo kayang ubusin yung laman na ito.
Ayan, kain na naman kami dito guys. Ano? Ayan oh.
Alright guys, thank you guys for watching. Hanggang dito na lang po. Bye. See you on my next video.